Iran ng hostage ng 52 Americans. Isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi maganda ang samahan ng dalawang bansa. At alam mo ba na hindi tulisan o mga terorista ang may gawa ng pang-hostage dahil mga estudyante lamang? Oo, tama ka ng pagkakarinig kapatid. Iranian student ang gumawa ng ganito kalaking gulo sa pagitan ng Amerika at ng Iran. Kaya naman gano'n na lang ang galit ng Amerika para sa bansang ito. At alam mo ba kung bakit ito ginawa ng mga estudyante ng Iran? Eto yon. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video at mag-comment ka dyan sa ibaba patungkol sa topic natin ngayon. Baka mamaya ikaw na ang sunod na mabigyan ng papremyo. Simulan natin ang kwento. Isang malamig na umaga noong November 4, 1979, nang magising ang lungsod sa kaguluhan, daang-daang estudyanteng Iranian ang nagtipon sa labas ng US Embassy. Wala naman silang mga dalang armas noong araw na yon, ngunit punong-puno sila ng galit laban sa Amerika. Sumisigaw sila sa labas ng embahada at inaakusahan ang Amerika na ninakawan sila nito ng kinabukasan. Bago pa man ito mangyari, si Muhammad Reza Pahlavi, hari noon ng Iran, ay nakaranas ng mga pambabatikos galing sa kanyang mga mamamayan. Milyon-milyon ang mga taong dumalo sa protesta para patalsikin ang hari na si Muhammad Reza Pahlavi. Pero bakit? Siya kasi ay isang diktador at isa sa mga close ally ng US. Ang US din ang nagtakda kay Muhammad Reza Pahlavi na maging hari ng Iran noon matapos patalsikin ng US at UK ang dating Iran's Prime Minister na si Muhammad Mossadegh. Dahil sa mga ginawang ito ng US, sumama ang loob ng Iranians at nag-aklas ito laban sa gobyerno. 10:30 ng umaga, lumusob ang mga Iranian sa embahada ng US. Inakyat ang mga bakod, pinutol ang mga kable at ang mga gwardya ay nagpanik dahil sa sobrang dami ng taong gustong makapasok. Ang mga empleyado naman ng US Embassy ay nagmamadaling sunugin ang mga mahalagang dokumento na hindi dapat mapunta sa kamay ng mga Iranians. Pero yun nga, huli na ang lahat dahil sa loob lamang ng 90 minutes, nasakop ng mga Iranians ang buong gusali. 52 American ang nabihag, mga diplomat, sundalo at kawani ng gobyerno ang nabihag. Tinakpan ang kanilang mga mata, tinali ang kanilang mga kamay at itinapat sa harap ng kamera. Inakusahan silang mga espiya at sinabi na ang kasalanan nila ay naging Amerikano sila sa maling lugar at maling oras.
Pero teka, bakit nga ba ito nangyari at bakit humantong sa pang-hostage ang Iran? Ito yon. Hindi lang kasi ito tungkol sa embahada, ito'y tungkol sa kasaysayan. Noon kasing 1953, pinagtulungan ng US at UK na pabagsakin ang Prime Minister ng Iran na si Mohammad Mossadegh at ibalik ang trono sa dating hari ng Iran. At yun na nga, nagkaroon ng kudita at naibalik ang hari ng Iran. Sa loob ng 25 years, namuno ang hari sa ilalim ng diktadura at suporta ng Amerika. Makalipas ang ilang mga taon, hindi na nagustuhan ng Iranians ang pamumuno ng hari. Kaya naman ang hostage crisis ang kanilang naging paraan para mapansin ng gobyerno at laganap na din ang kahirapan at pagbagsak ng ekonomiya. Para sa mga bihag, ang bangungot ay nagsisimula pa lang. Dinala sila ng mga ito sa isang disyerto at araw-araw sila ay puno ng pangamba. Tinakpan ang kanilang mga mata, ikinulong sa madilim na kwarto. Ang ilan ay pinaghiwa-hiwalay, ininteroga at pinaluhod habang tinatanong, bawal silang makipag-usap. 5 buwan na ang nakakalipas, natutunan nilang mag-survive. Ang iba ay naglagay ng mga Morse code sa dingding at nagdasal ng taimtim. Ganito ang naging buhay nila sa kamay ng mga Iranians. Samantala, ang Amerika ay gumagawa ng isang malaking hakbang laban sa mga hostage taker. Tinawag nila itong Operation Eagle Claw na pinamunuan ng presidente ng Amerika na si President Jimmy Carter. At yun na nga, noong April 1980, 8 helicopter at elite commandos ang lumusob sa disyerto ng Iran para iligtas ang mga bihag. Ngunit tinamaan sila ng malakas na sandstorm. Hindi pa sila nakakalapit, nasira na ang mga helicopter. At ang dalawa pa sa mga ito ay nagbanggaan. Kaya naman 8 sundalong Amerikano ang namatay noong araw na yon at nabigo ang misyon. Lumipas sa mga buwan, walang naging usad sa mga misyon ng US. Nagsimula na rin mawala ng tiwala ang mga Amerikano kay President Jimmy Carter. Kaya naman noong November 1980, hindi ito nanalo sa halalan at pinalitan ng bagong presidente ng Amerika na si Ronald Reagan. At sa wakas, umusad na ang misyon. Pinayagang makipag-usap ang mga Iranians sa tulong ng Algeria bilang tagapamagitan nito o siya yung nasa gitna ng US at Iran. Ang kahilingan ng Iran para pakawalan ang kanilang mga bihag ay makuha ang lahat ng frozen assets ng Iran, palayain ang mga Iranian na nakakulong, Pag-usapan ng conflict ng dalawang bansa at patawan sila ng mababang parusa. At yun na nga, madaling kausap ang bagong presidente ng Amerika. Kaya naman noong January 20, 1981, sa mismong araw ng panunumpa ni Ronald Reagan, pinalaya ang mga bihag. 52 na Amerikano ang nakalaya at 444 days silang binihag ng mga Iranians. Binago ng Iran hostage crisis ang kasaysayan ng US. Nabigo si Carter sa eleksyon, tumindi ang alitan ng Iran at Amerika at ang mga bihag. Naiwan sa kanila ang trauma, takot at di malilimutang alaala. Ito ang kwento sa likod ng pagbihag ng mga Iranians sa mga Amerikano noong 1979. So ngayon kapatid, nakita mo na ang pagbihag ng mga Iranians sa mga Amerikano noong 1979. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.